Simulan ko po ang aking kwento sa panahong hindi ko pa kilala si Hesus bilang aking Kristo at Panginoon hanggang sa kung paano ko siya nakilala at paano ginagawang siya ay kilalanin pa. Noong wala pa po si Hesus sa aking buhay, ito po ay walang direksyon, walang kapayapaan at malayo sa Diyos. Ang aking bibig po ay palamura at ang aking isipan naman ay lunod sa makamundong pagnanasa. Madalas akong tulala at nag-iisip kung paano ko haharapin ang bawat araw na darating dahil sa kawalan ng pag-asa at kakapitan. Alam ko namang may Diyos, pero pakiramdam ko sobrang layo ko sa Kanya. Alam ko namang may Diyos, pero madalas ko siyang tinatanong bakit ako? Bakit pa ako pinanganak sa mundong ito kung puro hirap lang din pala yung mararanasan ko? At kung idedetalye ko mga kapatid yung hinarap namin mga problema bilang pamilya at yung mga hindi magagandang karanasan, ito po ay sadyang napakarami. Eventually mga kapatid, dinala po kami ng mga problemang ito sa Caritan Centro sapagkat wala po kaming choice kundi lumipat po ng tirahan. Ngunit di ko sukat akalain mga kapatid na sa aming paglipat, ito po pala ang magiging rason sa aming paglapit sa ating Diyos. Ang aming mga kamag-anak mga kapatid ay nag-a-attend sa Family Christian Bible Church na ngayon ay Family Christian Bible Church Global Ministries. Isang beses isang linggo, si Tita Lynda po ay nagpupunta sa amin para sa kanilang cell meeting. Yung mother ko, nagsimula siyang pumunta ng church kasama yung mga tita ko. Uh, pumunta rin naman po ako sa F C B C once. Uh, nabigyan ako or nabahaginan ako ng gospel pero wala pa po kasi sa akin yung conviction during that time. So parang halos baliwala pa. Until one stormy weekend. September fifteenth, twenty eighteen. Kinabukasan po ay birthday ng aming bunso. So mahalaga sa akin yung araw na yun. And uh, we were supposed to celebrate uh, the birthday of my younger brother, pero dahil po sa panganib na dala ng Typhoon Ompong na tatama sa Tuguegarao during that time, kami po ay nag-evacuate sa bahay nila Tita Lynda. Sabi nga nila, ang ating Diyos inaalaw ang bawat bagyo, ang bawat suliranin na pumunta sa ating mga buhay upang gisingin po yung ating natutulog na pananampalataya. Ginagamit niya itong mga suliranin na ito upang magkaroon tayo ng desperation sa ating mga puso hanggang maging desperate enough tayo to encounter Him with passion and perseverance. Ang kakaiba lang mga kapatid, literal kasi na bagyo yung ginamit niya upang gisingin ang aking pananampalataya. And then late evening, uh, hindi po ako makatulog dahil sa ingay at posibleng panganib na dala po ng bagyo.
Matindi rin po yung pakiramdam po ng frustration and even misery sa aking puso dahil sa mga pinagdaraanan namin bilang pamilya. Dumagdag pa si Ompong. At narinig ko po yung mga kamag-anak ko downstairs, no? They were discussing something about the Bible. Uh, ang topic nila during that time ay yung demon possession. And what will happen when a person die? Yung cousin ko, with full conviction, he shared his knowledge about the Word of God. As I was listening, mga kapatid, I was challenged. Actually, yung challenge, malamang galing kay God yun. Kasi nakikita ko yung life ng pinsan ko na ito, merong direction. So, pinaisip sa akin ng Panginoon, paano kaya kung subukan ko ring pumunta sa F C B C para magkaroon ako ng direction sa buhay at ang aking pamilya. Knowing that F C B C is a place wherein I will encounter our God. And walang question during that time, mga kapatid, no, na magagamit ng ating Panginoon ang F C B C para makilala ko siya. So I decided to join F C B C's Sunday worship, uh, service. So hindi ko maipaliwanag, pero mga kapatid, grabe yung conviction ko noon. Or yung conviction sa akin to desire to know God more. Uh, nagsimula akong mag-devotion to the point nga, kapatid, kasi hindi ko alam kung paano, minemorize ko pa yung bawat chapter noon. Hanggang sa naturuan na ako ng cell leader ko kung paano. And uh, nung time na yon, actually twenty eighteen to twenty nineteen, ang dami ko pong tanong sa aking isip, mga questions, uh, na naging rason kung bakit na-delay po yung baptism ko. And uh, yung mga tanong na pala na iyon ay masasagot lang din pala ng salita ng ating Panginoon Diyos. And then I joined the music team. And since then, my life's journey became wonderful. Hindi perfect, because God did not promise a perfect life without problems here on earth. Pero sa pagharap ko sa bawat problema, battles in life, I can proudly say that I have Jesus Christ to help me overcome, and I can feel His support and nearness. And God has given me vision, a vision to be a disciple and a leader. But as our beloved senior pastor always says, ang Christian life parang marathon. Ang marathon, kailangan ma-maintain, kailangan ma-improve yung pace ng athlete upang mag-continue at magtapos sa marathon na ito ng merong kalakasan. At sa marathon na ito, mga kapatid, aking nakita ang kahalagahan ng obedience. Ika nga sa team natin this year, obedience is greater than sacrifice. And I can see that obedience is the response of someone. Someone who is in relationship of trust with God. So kailangan ko magtiwala sa ating Panginoon Diyos. Kailangan ko magdepende sa Kanya. And I have to be interactive with Him. But He must be the one taking the lead. Obedience is better than sacrifice because I'm letting God be God and I'm staying in my proper place with Him. The place of dependence and surrender to His goodness.
Mga kapatid, ang dating ako na walang direksyon ay nagkaroon ng malinaw na tatahakin. Career promotions came, yung personal life ko at yung life ng family ko nag-improve. Yung dating walang kapayapaan at malayo sa Diyos, meron ng presence ni Kristo in the midst of every challenge na hinarap ko sa buhay. Yung dating palamura, ngayon nagagamit ng mga dila or ang dila sa pagbabahagi ng salita ng Diyos. Sa tulong at gabay ng Panginoon at ng Kanyang Espiritu. At yung dating madalas na tulala at nag-aalala kung paano haharapin ang kinabukasan, ngayon ay buong tapang na hinaharap ang bukas na walang alinlangan dahil alam kong may Diyos ako at hindi niya ako iiwan. I am Luis Vincent Kristoffer Villacete, and this is my testimony.